Hello, hello. Ito na yung na-feature ko kanina, yung kumuha ko sa opisina ng pagkain. Kaya lang gusto kong i- i-features ulit ito kasi nakita ko yung ano, yung chemical uh, element doon na N A. Ayun, N A sodium, number eleven, two eighty-one. Ito pala, kaya pala sabi niya ito ay uh, beverage din ito. Ayan, be- beverage din, ayan. Hydration beverage, beverage. At saka yung sabi ko may sea salt, all natural, stevia. Ito para, kaya pala sabi niya, it's like an I V in a bottle. Parang uh, aswero sa Ilocano. Parang aswero sa botelya. Ayan. Kaya sodium ito. Pag, pag, pag na-dehydrate ka pala, ito talagang iinumin mo. Ayan. N A. Uh, chemical element of a sodium. Pero okay din, masarap din kasi yung may, may konting alat. <laughs> May konting alat na matamis. Parang may flavor. Ito, saan na ba yung mga flavor niya? Ayun, sandali. Takpan ko tapos igilid natin. <laughs> Kung ano-ano yung mga nakukuha kong iinumin dito sa lagayan namin. Wala, hindi mag, hindi nag, nag, nagfo-focus. Basahin ko na lang. Water, sea salt, citric acid, potassium phosphate. Ang dami, ang dami stevia. Ayan, maraming ano. Yan ang ano niya. Uh, ingredients niya. At saka ito naman ang mga oh, calories, zero calories. Hmm. Ito ang magandang ano, pag may nanghihina, <laughs> mga nanghihina ka, kailangan ito, ito ang inumin. Mas, mas maganda siguro kaysa ano ito. Ito siguro kalaban ng ano, ng ano ba yung iniinom kong Gatorade. Ay, ito, oo. Mas ma, ano sa Gatorade dito siguro. Mas maganda kasi uh, physician ang nag ano eh nag nag physician develop nakalagay nakalagay, nakalagay sa sa baba eh. Kaya ibig sabihin maganda ito. Yung mga may nanghihina ng tuhod. <laughs> Kagaya ko. <laughs> Okay, tikman natin ulit. Mm. Okay din. Mm. Okay, kain tayo ng ano, donut. Okay, bye-bye mga katigangs.